Magandang araw. Ayun, ang ganda ng araw ngayon. Ang ganda ng umaga. Naririnig nyo ba yon? <laughs> Pati ang mga manok. Ang ganda ng araw, no? Na pag nagkakaedad ka na, na-appreciate mo talaga yung, alam mo yan, sa mga ordinaryong tao, ewan ko lang sa mga gobyerno. Para sa akin, ngayong nagkakaedad na kami, o kahit nung hindi pa ako nagkakaedad, or kahit hindi pa ako may edad, yun sa mga 40s, ganun, naiisip ko na na dapat bago ka mawala sa mundong to, mag-iwan ka ng magandang kwento, di ba? Para pag laki ng mga anak at kaapo-apuhan mo, ito yung lola ko, ito yung nanay ko, di ba? Yung mga ganun, ito yung tita ko. At least may maganda kang kwentong naiwan, hindi lang sa pamilya mo, pati na rin sa mga kaibigan mo, kapitbahay mo. Eh dito sa gobyerno, halos karamihan sa kanila may edad na sila, di ba? Hindi kaya nila kayang gawin yung mag-iwan ka ng magandang kwento para kung maalis ka naman sa pwesto, at least hanggang sa kaapo-apuhan mo, proud sila, di ba? Sa panahon kasi ngayon, sa nangyayari ngayon hindi kasi ganun ang nangyayari. <laughs> Hindi ganun ang pwede mong maiwan sa mga tao. Hindi lang sa mga anak mo, hindi lang sa pamilya mo, sa taong bayan. Dapat mag-iwan ka ng magandang kwento na magiging proud ang pamilya mo. Yung titingalain ka dahil may nagawa kang maganda sa kapwa mo, sa Pilipinas. Dapat ganun. Kaso hindi eh. Dapat, kung ikaw ang namumuno, isinasantabi mo yung pakiramdam na galit, lungkot. Ang iniisip mo, ang taong bayan ay mga anak mo na dapat mong protektahan. May isang lungsod na talaga ring tinitingala ko eh. Bata pa yung namumuno dito. Sa ngayon kasi meron siyang project na papagawa siya ng city complex. Alam niyo naman na siguro kung sino to, no? Nakakabilib lang na kada taon ay nakakaipon siya ng, kada termino niya yata ay nakakaipon siya ng 1 bilyon at yun yung pagpapagawa niya ngayon. Sana kung lahat ng lungsod ay ganon. Hindi ko naman sinasabing hindi maano ang aming lungsod, no? Pero mapapasana all ka na rin. At kung yung lugar na yon, yung Pasig, ay parte ng Pilipinas, nagagawa niyang makapag-ipon, walang utang. Bakit ang Pilipinas? Isang buong Pilipinas, hawak mo. Ang naiipon mo, utang. Aray!